Yo, what's up guys? Magandang gabi po sa inyong lahat. For today's video mga kasipol, dito na ako sa labas at nag-aantay ng aking sundo. <clears throat> Yun, maulan po dito. Kanina po po mga kasimpol, ah, kagabi pa po itong ulan na to. Ah, kanina hanggang ngayon hindi pa tapos. Bukas pa rin, uwan pa rin bukas dito mga kasimpol. Kaya nagtatrabaho ako kanina umaga ay sus, napaka ulan. Hanggang <clears throat> uwi kami. Umuwi na lang kami ng tanghali mga kasimpol dahil hindi naman mag-kuwan yung jumbo, yung satso. Ang sabi ng satso ay uwi na lang tayo dahil maulan tapos madulas. Kaya umuwi kami, masikip yung kuwan doon, yung aming pinagtatrabahoan kaninang umaga. Ay uwi kami ng hapdi. Hanggang alas dose lang po yung aking pasok kanina. At ako'y nagbabay ito naman kanina mga kasimpol, kaya nga ayun, maaga po talaga nakauwi dahil sa ulan. Laging maulan. <clears throat> Walang trabaho na yun magawa. Eh mabuti nagdala ako ng ano ko, raincoat. Ayun, hindi po talaga nabasa dahil sa raincoat. Kailangan may raincoat talaga. At kung wala na, ayun, basang-basa ka buong araw. Eh napakalamig pa lang. Kung buong araw ka nagtatrabaho tapos basang-basa ka, ah, sobrang lamig yun mga kasimpol. Nga dito muna ako ngayon. Aabang dito sa labas. Eh medyo maaga din ako lumabas sa ten thirty ng gabi. Alas onse po yung pasok ko ngayon. Baka maaga yung sundo, iba yung sundo pagka alas onse. Kaya maaga ko dito. Dahil fifteen po yung sabi at ay darating po yung sundo. So ngayon wala pa. <clears throat> Medyo maaga pa man. Sinisipon ako. Siguro sa kuan kanina, sa lamig at nagbisikleta ako ilang minutes, twenty-five minutes yata yung or twenty minutes galing dito. Tapos maulan pa. Ayun. Uh, mabuti uh, aga ka uwi. Pinauwi ako ng satso ay nakapahinga. Tulog kanina. Yan o, di ba? Nakita nyo maulan. Kaya po talaga dito mga kasimpol, maulan. Hanggang bukas tong ulan dito mga kasimpol.
Lagi na ulan. Yung nakaraang linggo din, ulan din. Ayan o. Uh, ayan po yung tapunan namin ng basura. Dito, eh, paligid dito po yung mga sa harap. Ay magtanim na sila ng palay dito mga kasimpol dahil inaararo na nila mga kasimpol. Oh. Yan o, kita nyo, wala. Tapos na po yan, naararo na po hanggang doon. Ayan. Ayun, sayang yung nila doon. Daming bunga. Mga laglag lang. At walang kumain. Hindi kinukuha. Eh, sayang. Tapos malaglag lang lahat. O diba? O yan po mga kasimpol. Hanggang dito lang po yata ang video.